Ayan, nanganganak na yung apat natin na kambing at dalawa yung nanganganak ng dalawa at yung dalawa naman ay tag-iisa. Kaya lahat ang anak nila sa apat na kambing ay pito. Kaya ayan sila, masaya-masaya na at parami ng parami na sila, purya usog. Kaya ayan, kanina lang yan sila nanganganak at ayan na o sila o. Eh ngayon nanganganak sila kaya binibigyan sila ng mga pagkain at tahop. Yung hipa ng mais at saka pinapainom yan sila ng tubig na may molasses. Kaya sa awa naman ng Diyos ay malulusog yung mga anak nila. Kaya ayan, at hiwalay sila ng kwarto-kwarto para hindi sila magrambulan. At ayan, nakakatuwa. Sa apat ay pito ang anak. Kaya ayan, mag-invest-invest na kayo ng pakunti-kunti at para naman pag-uwi, mayroon tayong nakikita sa ating napupundar. O, di ba? Kaya ganyan lang.